Gusto lang kasi sinabi ni Senator Lacson yun.
Ito si Congressman Leviste.
Merong ganun po bang
At siya ay may kabuuang yaman na 54.8 billion pesos.
Bukas natin talakayin yun.
Si Congressman Leviste ay isa sa pinakabata at pinakamayamang tao sa Pilipinas.
Oo, nabanggit po ni Senator Ping, sinabihan daw niya si Senator Loren na dapat ano kayo sa security niyo,
Siya ay isang magaling na negosyante at ngayon ay naninilbihan bilang kongresista
Opo.
caution talaga.
ng Batangas.
Basta lang po. Pero, ang
Yun lang po, ano lang,
Gaano nga ba kalaki ang
opo.
i-confirm lang kung magkano yung offer.
54.8 billion pesos para sa isang ordinaryong Pilipino?
Basta ako po ay isang
Ito ang 1,000 piso na merong sukat na 160 mm by 66 mm at kapal na 0.15 mm. Ang 1,000 piraso ng 1,000 piso ay nagkakahalaga ng 1 milyon. At ito ay may kapal na 6 inches pag pinagpatong-patong. Kung ikukumpara natin ito sa isang ordinaryong Pilipina na may taas na 5 feet, ang 1 milyon ay nasa ibaba lang ng kanyang tuhod. Samantala, ang 1 bilyon naman ay aabot ng 152 meters na kasing taas ng Dream Tower at Novo City na nasa Quezon City. At kung ikukumpara naman natin sa pinakamataas na building sa mundo na Burj Khalifa, aabot ng 10 beses ang taas nito dahil ang Burj Khalifa ay meron lang na 830 meters, samantalang ang 54.8 billion na tigi 1,000 pinagpatong-patong ay aabot ng 8,239 meters. Ngayon, kung ikaw ay isang empleyadong kumikita ng minimum wage na 16,000 kada buwan, kahit gastusin mo araw-araw ang value ng sweldo mo kada buwan, ay aabutin ka pa rin ng 62 days bago mo maubos ang 1 milyon. At aabutin ka naman ng 171 years para lang maubos ang 1 bilyon. At kung gusto mo ubusin lahat ng 54.8 billion ni Congressman Leviste, ay aabutin ka naman na mahigit pa sa 9,300 years para lang maubos mo itong lahat. Paano kung uubusin mo ang pera para sa gadgets katulad ng iPhone? Pag bumili ka ngayon ng iPhone Pro Max 17 na may value na 79,990, pwede ka makabili ng 12 na piraso sa halagang 1 milyon. At kung gusto mo ubusin ang 1 bilyon, pwede ka makabili ng 12,501 units na bagong iPhone 17 Pro Max. Kung lahat naman ng 54.8 billion ang uubusin mo, makakabili ka ng 685,085 units na bagong iPhone na kayang punuin ang 1/3 ng MOA Globe.
Ngayon, kung bibili ka naman ng sikat na pangmasang motor na NMAX na nagkakahalaga ng 176,000 isa, sa halagang 1 milyon, pwede mo nang bilhan ang lima mong kaibigan at may sukli ka pa. At kung 1 bilyon naman ang gagastusin mo, pwede mo sila lahat bilhan ng bagong unit dahil kaya mong bumili ng 5,681 units ng NMAX at uli may sukli ka pa. At kung uubusin mo ang buong 54.8 billion, pwede mong bilhan halos lahat ng 247,543 na tao sa Navotas, kasama na rin ang 65,227 na tao sa Pateros, ng bagong NMAX. Kasama na rin dyan yung mga senior citizen at mga baby. Dahil sa 54.8 billion, kaya mong bumili ng 311,363 na bagong units ng NMAX. Kung food trip naman ang gusto mo, pwede kang bumili ng Chicken Joy with drinks and rice na nagkakahalaga ngayon ng 97 pesos. Pwede mo ito orderin araw-araw ng 3 beses at aabutin ka pa rin na mahigit 9 years bago mo pa maubos ang 1 milyon. At kahit magpa-party ka pa araw-araw na nagkakahalaga ng 26,500 para sa 60 na tao, kasama pa ang ibang menu tulad ng fries, burger at spaghetti, aabutin ka pa rin ng 37 days na araw-araw na party bago mo maubos ang 1 milyon. At sa halagang 1 bilyon, pwede ka magpa-party sa lahat ng 1,279 Jollibee stores sa Pilipinas sa loob ng 29 days. At kung buong 54.8 billion naman ang uubusin mo, aabutin ka ng almost 4.5 years na araw-araw na party sa lahat ng 1,279 stores bago mo maubos lahat ng 54.8 billion. Kung bibili ka naman ng bahay at lote sa Cavite na usually nagre-range ng 1 million to 10 million pesos, pwede ka bumili ng 1,000 bahay na tigwa 1M na halos kasing dami na ng dalawang buong subdivision. At 100 naman na units ng bahay na tigti 10 million sa halagang 1 bilyon. At 54,800 units naman ang kaya na tigi 1 milyong bahay para sa 54.8 billion pesos.
At higit sa lahat, sa 54.8 billion, pwede mo bigyan lahat ng 14 million na tao sa Metro Manila ng tig 3,914 pesos kada isa.
One shall be the
So kung ganito kakayaman, paano mo kaya lalong palalaguin ang pera mo or paano mo uubusin ang 54.8 billion pesos?
Binili niyo ng mga And thank you din po for staying here. Thank you for listening to my